Um, Good afternoon sa mga subscriber.
Oh, ayan mag-a-update tayo uli. Oo.
<laughs> ito, ito, mga bago natin.
Madami ngayon, madami.
Ah, simulan natin dito.
Oh.
Male and female to. Ito yung dati eh.
Andun pa. Oo, ito yung da
Ah, tapos may nadagdag. Ito, female.
Magkapatid sila.
Hindi po, ma'am.
Hindi rin?
Ah, hindi. Yan, mo, magkamukha lang.
Oh, ayan ang ganda.
Yung male natin sa 6'5 to, free bag.
Magkamukha eh, 'no? Opo.
Basta lahat ng price na sasabihin ko, may kasama ng bag yun, ah.
Okey po.
Ito, 6'5.
Opo.
Ah, at same sila. Ito yung female, ito yung male.
Ayan, 6'5 parehas.
Ah, parehas, mga Persian.
Gaganda.
Mga 2 months po. Ito 2 months na, ito going 2 months.
Opo. Okey, ang ganda 'no? Ang laki ng mata.
Pero dry food, kumakain na siya ng dry food.
Opo, ayan. Ay, nangangalabit 'tong isa, ah.
Tapos, andito pa rin yung 8 months natin.
Opo, eto 'no?
Ah, yung 8 months. Hindi ko na siya labas. <laughs> Tulog eh. Ayan, ah, male.
Opo, okey lang po, ayan.
Yan. 6'5 lang din yan.
Lalaki pala.
Ah, lalaki. Free bag din yan. Free bags.
Malaki, oh.
O kaya cage para malaki na siya eh. Ayan.
Puyat ka po. Magkano sa kanya?
6'5.
6'5 lang, 'yan.
Ah. Free cage na rin yan. Tapos dito, ito mga bago natin.
Ito ma malaro 'to, ah. <laughs> Eto mga bago na ano.
Ayan. Oh, magkakapatid to eh.
Ay! Oh, kaya pala magkaka-color sila. Ang ganda 'no.
Ito parehas babae ito. Ayan, yung kukunin ni Barbie, puro lalaki.
Okey.
Ito babae.
Ang ganda ng mukha.
2 months lang to nung 10.
Mm, ang ganda, oh.
6'5", 6'5 lang din.
Oo, ayan 6'5 din.
Ang mami nito, exo-Persian. Ang tatay Persian.
Ah, okey.
Ayan.
Hala, ang dami.
Ayan, ayan.
Uy, 'di baka gusto mo tumulong.
Ayan, ayan.
Hala, ang cute.
Puro lalaki.
Nying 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 nying.
Puro pa. Ito, tatlong lalaki.
Ito ang gaganda, oh. Ah, ito lalaki.
Ah, tatlong lalaki yan.
Kamukha niya yung ano yung nakuha sa inyo, oo.
Nakakuha yung ano, pagka-exo na ito.
Ah, oo.
Isa lang.
Ayan.
Ah, isa lang.
Oh, shoutout na si Kuya muna.
Ah, shoutout mo na.
Sa, taga saan ka kuya?
Yeah.
Caloocan po.
Oh, yeah, shoutout sa mga taga Caloocan.
Shoutout.
Laki naman.
Ano bang pangalan mo, boss? Di ko pangalan.
Jubail.
Oh, yeah.
Uy, ang ganda naman ito tatlo.
Ito yung tortoise.
Oh.
Ito, lalaki to.
Ah, okay, lalaki pala.
Ah, two and a half months.
Napakaganda naman.
6'5 din to.
Okay.
Ayan, ah, ayan. Ito babae.
Babae.
Lalaki rin yung black.
Ay, ito lalaki din.
Ah, yan.
Ang ganda, oh.
Mga two months lang.
Oh. Hindi sila ano, oh.
Ayan.
Ang cute ng black.
Oh, ganda oh.
Ito, ito.
Oo, oh, ganda.
Ganda ng mukha nito oh.
Mga matataba talaga.
Magaganda ah, Kuya Roy.
Oo nga eh.
Pa, sana maubos.
Bayan na lang kulang.
Swerte yung makakuha. Ang cute. Sobra. So, yung kanina yung na-deliver, yung kapatid ng mga to, no?
Tapos ito. Hmm, kapatid. Kapatid.
Magandang gabi oh. Sige.
Ito. Ito, reserve na to eh.
Ay, yung puti reserve.
Oo, reserve na. Tapos yun, biyahe nun sa Sabado na.
Ay, yung isa.
Sa Tagum. Oo, yan na yun.
Okay, opo.
Ito na lang yung available.
Oh, yung dalawa na lang kami.
Ito babae, 6K.
Ang ganda ng
Ito 6K, ito 6'5". Lalaki.
Oo nga.
Yan.
Parang ang kamukha, no?
Yan.
Oh, yeah. 6'5 din po parehas.
Ito 6'5", ito 6K lang. Bigay ko.
Ah, itong isa, 6K.
Ah.
Oh, ayan, 6'5.
Ayan.
Ay, ang cute naman ng mga yan, oo.
Nag-high na. Ah.
Papakute to, ah.
Lahat yan ha, may free bag ha.
May free bag lahat, ah.
Pag subscriber nyo, may free toys. Yan.
Ay, oy, ang cute, no?
Kanina nagbigay ako ng toy eh.
May free toys pag subscriber natin, oh.
Bigay ko kanina.
Ayan.
Kaya lang dapat may ebidensya ha.
Oh, <laughs> send yun daw kagad.
Oo, para ah, alam namin.
Opo. Ayan, may shoutout ba, Kuya Roy?
Ayun, shoutout ko lang si Ma'am Daisy Gerona, yung uh, dineliver ni Boss Dennis kanina.
Mm.
Yun, yun. Shoutout sa'yo, ma'am, ha. Maraming maraming salamat po.
Ah, salamat, salamat ma'am sa ulitin po.
Opo, sana maulit.
Thank you rin kay Boss Dennis sa ano, pag-deliver.
Uy, Uy, thank you po sa inyo.
salamat, salamat.
Doon po sa mga subscriber, pwede nyo po i-request na kung mga subscriber po kayo at napanood nyo po sa kanila, pwede nyo po i-request na tayo po yung mag-pet transfer para sa inyo.
Ah, pag ano, inaalo ko din sila yung buyer para si Boss Dennis ang ano.
Oh, para magkita-kita para, para magkita-kita po tayo yung mga subscriber.
Oo.
Maraming salamat po.
Ayan. Thank you, thank
Thank you rin kila
Thank you, thank you ma'am.
you.
Boss Roy ha, sa kay Boss Marvin ha.
Thank you, thank you boss. Thank you boss.
Ayan.
Ulitin.
All.
May, may, may batik pa sila Boss Roy ha.
Oh.
thank you ma'am.
Salamat po.
Thank you, thank you ma'am. Thank you po.
Yan, good hapon, Kuya Wally.
Ito, ayun, meron tayong uh, ito ah. Mga Bri- hindi, ano to yung British British Shorthair to, ayan oh.
Ano yan, Persian? British? Pure ba to, kuya?
Oh, pure yan. Ito to, pure to.
Lalaki meron.
Ah, tingnan natin eh. Bagong deliver lang to eh.
Oo nga pala.
Lalaki.
Lalaki.
Ayan oh.
Ilang months na to?
Ano pa lang to, 2 months.
Two months.
Laki pa, oh, big bone.
Oo nga. Magkano bigay natin?
Bigay ko lang ng 3.5.
3.5.
Oh.
Yan, oh. Ganda ng kulay.
Mm, yung isa, oo, no?
American short hair naman yan.
American Shorthair to.
Ah, babae.
Babae ba to?
Ate, tingnan natin.
Mm-mm.
Lalaki. Ah, babae. Bab- ah, lalaki.
Babae. Ah, lalaki din, oo.
Lalaki yan. 2.5 lang yan.
Naku, mura nun ah.
Oo. Oh. Alam mo naman dito kay Wally Box, talagang tamang presyo yan.
Tama-tama yun.
Oo.
Himalayan ba to?
Himalayan, yan oh. Ayan. Himalayan ko, 4.5 lang yan.
Pati to, isa.
Oo, pati yan, gaganda oh.
Ang gaganda nga.
Mga dal dalpi sa mukha.
May babae lalaki dito, kuya.
Ayan. Ito, babae to. Ito, lalaki.
Ay, okay. Ay, magkano, kuya?
Bigyan lang natin ng 4.5. Oh, may bawas pa yan.
Yun, naku, mura.
Tatawaran pa nila.
Kaya ubos ka agad eh.
Oh, mapuro bagong deliver lang to. Wala to, di ba, nung nakaraan?
okay.
Oh, ayan.
Opo, wala nga.
Ito, meron tayo, ano to, ah.
oh, blue eyes.
Ano to, yung Russian white.
Ah, Russian white tawag yan.
Oh, yan, yung mga Russian white ang tawag dyan.
Anong gender ng mga to?
Ayun ang tatay niya, oh.
Ay, ito tatay.
Oh, ayan, oh. Ayan.
Astig no, ang ganda.
Oh, yan. Ganyan sila pag lumaki.
Wow, ang ganda.
Ate mo, kamukha-mukha ng tatay.
Oo.
Ayan.
Ano mga gender naman to, kuya?
Ito, parehas sa asawa na. Wala. Babae, lalaki.
Okay, babae. Magkano po?
Ayan. Bigyan na lang natin din ng ano yan, kahit 2.5. May bawas pa yan.
Wow, ang mura.
Ah.
2.5 na lang, oh.
Ah, pagpapasko, siyempre, bigyan natin yung mga viewers mo ng tamang presyo.
Ang ganda ng tatay, oh.
O, ayan. Tatay talaga nila yan, kahit isama mo yan, di awayin yan. Ayan, o.
Tingnan, tingnan natin.
Ayan. Para, ano, amoy pa yan.
Oo.
Yung nanay lang ang hindi bininta eh. Ayan.
Ah, iyan lang ang binenta yung tatay tsaka mga anak.
Oo. Oh, ayan, o.
Ang gaganda, no?
Ayan, oh, lalaki.
Yung tatay, ang ganda, no?
Hmm, ganda.
Eh di paglaki, no? Ganyan din talaga.
Ganyan, ganyan na ganyan talaga yan.
Astig. Yung tatay binibenta rin.
Ah, binibenta yan. 4-5 naman.
Four, no, mura din.
Ah, may bawas pa yan.
Four, five na lang, ha, yung tatay.
Oo. Oo.
Ayan. Ah, dito naman tayo sa pang nasama na yung dalawa.
Oo. Tapos, oo. Tapos ito, mayroon tayong, ito Persian naman to.
Ayan, maganda rin. Mm.
Ayan, oh, 4-5 lang yan.
Mm.
Magagandang klase lang.
Ang ganda naman po.
Oo, ayan.
Four, five na lang.
Oh, siyempre, pag mga viewers ng Ride and Roll, talagang mababa natin ibibigay yan. Para maraming nanonood.
Bumili, no?
Oo, marami rin bumili.
oh, ito tuxedo.
Ito mga Persian naman to, yan. So, Persian ko dito, pag ganito laki, bigay ko ng 4-5 din.
Calico. Four, five na lang.
Ah, may tawad pa yan.
Okay po. Maganda.
Ah. Tapos meron tayong ano, gender, yan oh.
Ginger.
Persian ano yan, Bengal Persian yan.
Bengal Persian.
Oh, Bengal Persian yan, yan.
Ah, may pattern konti.
Wow, ganda. Ganda.
Ganda. Ano tong gender nito, kuya?
Lalaki.
Ah, lalaki pala.
Ang ganda ng pattern niya.
Mag magkano po?
Bigyan na lang natin ng ano yan, kahit 4-5 din.
4-5.
Ito naman, ano to, ah, Persian naman to.
Itong pure white natin. Mm-mm.
Ayan oh. Snow White yan, Snow White.
Pure white, no? Oo.
Snow White, ay yellow. Yellow mata yan, yellow mata yan, ang ganda.
Yellow, no? Oo.
Tsaka puting-puti yung katawan.
Puting-puti. Gender niya, kuya.
Hmm, babae.
Babae din. Magkano po?
4-5 lang din.
Mas mura na natin.
Hmm.
Okay yan.
Hmm. Si Wally Boy lang mga mura magbenta rito.
Oo.
Ito ang ganda oh.
Black na. Black gray, no?
Black naman siya. Black Mamba. Ayan. Oh. 4-5 din to, hanggang 4,000.
Yun.
Ganda oh.
Ganda.
Mga bagong ligo pa yan. Isa pa oh.
Ang ganda ng white, no?
Oo, oh, ganda oh. Ano ka, bebe?
Ah, Naglalaro eh.
Puting-puti oh.
Ay, yellow din yung mata.
Oo.
Ang ganda ng mata.
Yellow, ayan. Oo. 4-5 din, siyempre. Tapos meron naman tayong kaliko.
Galiko.
Ganda lahi nito ha, Permis to.
Okay,
Permis yan, permis, ayan.
Magkano yan?
Ito, bigay ko na lang 3-5. Tapos meron din tayong kaliko.
Ang ganda rin ito.
Oh, ayan, kaliko.
Oo. Magkano dyan?
4-5 din.
4-5 na lang. Babae ba to o lalaki ba?
Tapos meron pa tayong babae yan, babae.
Okay. Oo nga, kaliko nga pala.
Oo. Tapos ito, meron tayong mga Himalayan.
Hmm.
Yan, tagpa 4-5 lang din yan.
Ayun. Ito pang isa ano.
Ayan, natutulog. Uy, sapo na.
Tulog eh. Hello. Hapon na. <laughs> so, ayan. Yan lang available ni Kuya Wally Book. Ang gaganda. Ayan, ah, bili na kayo. Lagay natin FB page sa contact number ni Kuya.
Ah, yan.
Thank you po.
Pwede sila mag-inquire sa FB page namin.
Oh, salamat.
Yan, salamat din po.
O, Boss Ace, tingnan naman natin yung mga pusa mo, ha.
Ito, may dalawang pusa na lang tayo dito.
O, dalawang pusa na lang.
Dalawang babae Persian. Bigay ko na lang na bigay ko na ng 3.5 yan.
O, dalawang babaeng Persian to, ha. 3.5 na lang? O, ba- babaeng Persian, 3.5 na lang, o. Ayan, mga 3.5 na lang. Ilan po na sila?
Ah, ito 2 months. Ito go, ano 3 months.
O, 3 months saka 2 months. O, ayan, ha. Persian, 3.
3.5 na lang yan.
3.5 na lang, o. Pinakamurang Persian to, 3.5, ha.
Tsaka, pagka bumili kayo rito, kasama na tagapag-alaga.
O.
Napaka-pogi ng tagapag-alaga natin.
Hoy, Thursday, Arranque Day, ah. Meron ba tayo?
Oo, Thursday. Meron Thursday Arranque Day, free, free pet po tayo, Manila area, free delivery.
Oh, ayan, ah. Basta yung ano, basta tuwing Thursday lang yan.
Oo. Tsaka kay Kuya Ace muna kayo. Ace Minisis muna kayo mag-message, iisa lang naman kami.
Si Boss Ace, ang daming pa sa TikTok nito, ha. Ang daming ano, ha. Humahanga kay Boss Ace, ha. Ayan, wala ka talaga shoutout, Boss Ace.
Wala na po.
Oh, ayan, thank you, Boss Ace, ha.
Ayaw ko na.
Thank you, happy birthday, ha. Ah, abono ba?
Abono.
Mahirap mag-birthday.
Thank you, thank you.
Boy. Magandang hapon. Kaya istorbo natin si Kuya Boy. Mag-update lang kami. Dito muna.
Ito yung Himalayan natin.
Apo.
Male.
Ganda.
Hmm, blue eyes.
Yan, 6'5 na lang din yan.
Okay. Mahal yung tinapon. Persian.
Persian din. Persian gray.
Okay.
Ah, 6'5 na lang din po.
Mm, cute.
PM lang po sa akin.
Mm.
Mga alam niyo na yan, mga negotiable.
Negotiable pa, no?
Madali tayong kausap.
Correct.
Ito naman yung big bone natin.
Laki, no? Ah, pure white ba to?
Yan, 3 months, ah, almost pure white. Top siya. 3 months old.
Ganda ng mata. Oo.
Opo siya pinanganak.
Ah, three months lang ang laki, no?
Mm-hmm.
Medyo naiilap na nga. 6'5 ulit.
6'5 lang din yan.
Ganda ng mata eh, blue blue.
Unahan na lang, unahan.
Oo.
Ito yung mga exotic natin.
Oo nga, exotic to, oh.
Ito pa yung nakaraan na mm, tatlo.
Tatlo ba to? Hmm. Ilang months na to, kuya?
Bali, 2 to 3 months.
Three months pa lang, no?
2 to 3 months.
Ah, two to three. Magkano?
7 na lang din.
Ano mga gender nila available?
Puro male.
Ah, puro male nga pala, oo. Ayan. Ito pa yung isa at saka ito.
Ito yung mga kapatid niya. Ito naman, tabby.
Ay, ang ganda. May pattern.
Persian tabby.
Oo. Ano may pattern niya, kuya?
Ah, Persian siya kaso tabby yung kulay niya.
Mm. May ano, gender.
May female, may male.
Mm.
Ito female.
Kano po? Ah.
6'5 lang din.
Ang dito dark na dark yung isa, oh, no? Ayan yung isa, oh. 6'5 ah.
Ah, ito meron din tayo sa amin sa paligid natin.
Tatlo sila, oh. Ito. Puro blue eyes, eh, no?
Mga dog, double factor blue eyes po.
Oo. Magkano naman dyan?
2.5 each na lang yan.
Oh.
Ito yung mga Persian natin.
Ay, ang cute.
Ito pa.
Oo nga, ang ganda. Ayan, oh. Orange tas yellow yung isa, oh.
Mm.
6'5 lang din.
Ah, basta negotiable po ang tapos din.
Oo. Ito, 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 ito.
Yan, sa amis natin malaki.
Malaki, no? Magkano dyan?
2.5 na lang din.
Okay, 2.5 na lang. Kasama ba to?
Female yan. Ayan, crossbreed po yan.
Ah, crossbreed siya kaya ganyan, ano. Magkano pag gano'n? Kung sa ano?
Actually, gusto ko lala, pero hanggang
Ah, okay, pal pal pagandahin, eh, no?
ganda ng mukha niya.
Oo, oo, ang cute nga eh. Inquire na lang kayo kay Kuya Eddie Boy. <laughs> Oo, yung ganda naman yan, Ginger.
Ito, ginger.
Mm. 6'5 na lang.
Ah, 6'5". Pati yan, mga ito yung Himalayan natin.
Oh, yung ganda isa, oh. Oh.
Himalayan din po to. Female naman po to.
Oh, ang ganda, oh. Mm.
Kaya unahan na lang sa mga available.
Ayan.
May muka pa.
Oo, okay lang.
Bagong gising.
<laughs> Ayan. 6'5", 6'5" lang pala si- sila kuya dito.
Mm.
Ayan, oh, ang gaganda. Inquire na po kayo kay Kuya Eddie Boy. Ayan. <laughs> Thank you, Kuya.
Thank you.
Ayan, magandang hapon, Kuya Jan Jan.
Sana ako di puti.
Mag-a-update po kami, ha. Ayan. Tara. Ito may ano tayo.
Ito po yung tuxedo natin.
Opo.
Yan, ano na lang po yan ah. Ah, 6,000 na lang po yan.
Eh, anong gender nito?
Bali, ano po yan ah, lalaki.
Lalaki talaga. Ayan, 6K na lang.
Hindi na lang po yan.
Nego pa ba yan?
Meron po.
Konti na, may bawas pa konti. Eh,
Ito po yung person natin na one month.
mm
Bali na lang po ito, ah, 5-5, may bawas pa po yan.
Okay. Oh, ayan ah, may bawas pa. Ay, ang gaganda naman.
Itong paliko natin, may lalaki at babae dyan. Ito yung babae, yung lalaki.
May lalaki.
Apo. Bali na lang po yan ha.
How much?
6'5".
6'5 naman.
Kasama kulungan.
Ah, okay. Ang laki eh.
Person natin na one year.
Hmm.
Yan, sa, sa 6K, may bawas pa po yan. Lalaki.
Ang ganda, no? Oo.
Ito na himalayin natin na gray.
Apo.
Yan, ano na lang po yan ha, 5'5".
5'5 na lang to.
Bilhin na lang po kayo.
Lalaki, no?
Lalaki po.
Calico.
Ah, kaliko natin na babae.
Ang ganda.
Yan. Bali na lang po yan, ha, 6'5".
6'5 na lang.
May bawas pa yan, tawagan nyo lang.
Oo nga, ang ganda, oh. Oh, yan. Kasi ito,
Itong Russian Blue natin na lalaki, 6'5 din po yan.
mm Russian blue, ano? Ayan, ang kulay green yung ano eh.
Lalaki po yan.
Ah, Okay.
Ito yung mga 6 months natin na Persian. Ito yung ah, Persian. Persian na ano, tabi, tabi Persian.
Mm.
Yan ah, 6'5 na lang po yan, saka yung lalaki.
Pares lalaki yan.
Apo, pares lalaki po.
Ayan, oh, pares yung mukha.
Mala, ito ah, Persian na blue eyes. Lalaki to, saka yun, lalaki rin. Yung Himalayan.
Lalaki din, pares lalaki.
Apo. Bali na lang po yan, 5'5".
5'5 na lang. <laughs>
Ah, ito yung Persian tabi natin.
Mm.
Lalaki, 2 months.
Two months lang.
5-5 na lang po yan.
Okay, 5-5 na lang pala to.
Siamese.
Mm.
Choco Point. Kaya na, 2-5 yan.
2-5 naman. Ay, ang ganda nito, oh.
Ito, yung natin, na Persian na tabi.
Mm.
Yan. 5 na lang po yan.
Anong gender ng mga to kaya?
Ito lalaki, ito lalaki rin po.
Okay.
Itong kulay puti natin na British, yan, 6'5 na lang din po.
British short hair to.
Apo, yan, pango yan.
O, kaya palang ganda, no?
Ang ginger natin ito. Yan, 3 months.
Mm.
5'5 na lang po yan.
Ang sasarap ng tulog. <laughs> 5-5 na lang.
5'5 na lang po yan.
Sa baba tayo? Sa baba tayo.
Ito yung Siamese natin na lalaki.
Opo.
Yan, 2'5 na lang po yan.
Wow, ganda.
At sa mga viewers ni Ride and Roll, tumawad pa po kayo ngayon sa amin. Ibigay po namin lahat ng presyo na gusto niyo.
No?
Ito yung presyo natin.
mm.
Yan, bibigay na namin yan ng 6'5", may bawas pa po yan.
Yun, 6'5 na. Ganda.
Tapos ito, yung Himalayan.
May bawas pa eh, no?
Apo.
Oo.
Yan, 6'5 na lang po yan, babae.
Okay.
Ito, Himalayan din po. Babae din yan.
Oo, 6'5.
Yan, 6'5 na lang din po. Ito yung Himalayan natin na white, oh.
Oo nga, no? Oo.
Medyo malabo yung pagkadat niya sa tenga. Yan, 5'5 na lang po yan.
Okay. 5'5. Mas ito ito ah.
Ito, ito Shih Tzu, lalaki.
Mm.
Kaya sa mga hindi pa nakaka, nakakuha ng Shih Tzu, ito po. Bali, 4-5 na lang po yan.
Magkano naman yan? Ba, mas mura sa ano.
Opo, 4-5 na, may vaccine yun ha.
Oo, may vaccine.
Ito po yung ginger natin na babae. Yan, madala lang po yan na 5-5.
5'5 naman. Yung vaccine nito, breeder shot ano?
Meron na po kami ano yan na vaccine yan galing sa ano, pet, pet po talaga yan.
Bet talaga?
May dalawa siyang vaccine.
Wow, oo nga, patingin nga. Ah, oo nga, ba, sa bet talaga.
Kasi ito po, kami na po nagpabet niyan.
Oo, yan oh.
Talagang 4-5, meron na kayong vaccine.
Correct. Oh, ayan ah. Para sure tayo.
Tapo, ito yung ano natin, yung black. Shih Tzu.
Ah, ay.
Yan, 4-5 na lang din po yan. Sabi nga sa inyo, may vaccine po yan.
Oo, ito, eh, tat parang tatlo yan ah.
Tatlo po sila.
Kasi isa. Kala ko ito six.
Na, ito version natin, oh, na babae.
Oo.
Yan, 6'5 po yan.
Okay. Ayan, mga Siamese ah.
Eh, yung, yung Siamese natin, nag-iisa na lang, oh. Yan, 2'5.
Mm. 25, 25.
2'5 na lang po yan.
Ito, ano, ah, snowshoe.
Snowshoe po. Yan, 4'5 na lang po yan sa naghahanap ng snowshoe.
Mm-mm. Oh, ayan, ito po. oh.
Yan, danger natin, 6'5.
Puro 6'5", 6'5 lang din.
Ito, may Calico pa tayo rito. Yan, babae yan.
Oo, ayan, 6'5 lang din.
6'5 din po yan.
Oo. Wala na, Kuya Jan.
Wala na po.
<laughs> O, PM na lang kay Kuya Jan, ha. Screenshot, ha. Send nyo na lang kay Kuya Jan.
Screenshot na lang po.
Thank you.
Thank you.